So, ayan guys, good morning! Wow! Anong klaseng pancake yan?
Ay, request niyan.
Maliliit. Para binugasan.
Iso nga ruti ko na. Yadi doon pa talaga.
Tapos na kulot yung dalawa? Yan. O, prituhin to mamaya ha.
Nabugwanan!
Mamaya na natin to prituhin.
Nabugwanan! Ay, nabugwanan!
Ay nako, may bata talagang makulit.
Nabugwanan.
Tama na ah, kasi hindi rin maganda pag ano.
Huwag na, tama na yung maliliit.
Saan yung bugwan? Tita, nabugwanin!
Para kay Nakaadun ako.
Diyos ko, ang ingay.
Nabugwanin!
Kam ba ito? Ano eh?
Nabugwanin!
<laughs> Umla.
Nag-OA. Isa.
Eat. Masarap ng ano, ganda ng init. Matuloy nga tatirepot niya.
Oo naman, ramdaman to.
Oh, ito na, sige na. Aggamam ah, sige taglalay. Ibaga mapagaglaba, di pagada. Ay, mapatinag ah.
Labay di pag-aada.
Matinag, matinag. Ay.
Anak, may kasumura?
Awan.
Hi guys. Wait na, mala ko masilip.
Ito mo kaya ta.
Kalam, alak
Kwaro ko na tao.
Hi guys!
Yan. Hi guys, punta kami Pagada.
Dito kami ng, didigos kami ng pagada.
Nang Pagada. Sa Pagada ko naman ako.
Isang pagada ng maysa ng maysa ng pagada yan.
<laughs>
Yay!
So let's go everyone. Punta na tayo maglabasa.
Ni tita, cellphone mo. Nacheck kaya mo gaman ta cellphone mo to.
Diyos ko.
Baka. Bye-bye guys!
Maglaba kami sa Pagada. Dada, wala tayong pagbilhan ng ano. Tara, let's go.
Eh, i-message mo to ni Bayutan na. So may nalanda kita niya do.
Oh, mag-hi guys.
Hi guys!
Hi guys, kanya na.
Papunta na kami sa Pagada. Papanan tayo!
Maglalaba kami. Wala na akong laba, walang tubig sa bahay.
Guys!
Naku, pare-pares na tayo ng ayog ng ano ah.
Punta tayo ng pagada yan!
<laughs>
Patay na kayo yung mantay.
Bye.
So, here na guys.
Akin na, action kan. Makuha nga rod ni tita di kasi na ni nakarugit tita kita to. Action, action. Aman! Ganyan, ganyan.
Nakakaita! Kaya pagkasal!
Kumanaw ka anak ko.
Di na ko dun. Nadidos na tayo.
Akaglilipog ka nga rod.
Ang libag ng dito kaya.
Ang ginang malibog.
Ito ka ni baba. Ang katata ni malilibag.
Malilibog dito yan.
Oo.
Kuya. Hindi! May bato dito!
Na. Patay tayo nito.
Lagi na naman scoop! Rap! Rap! Rap!
Huwag kang mahulog.
Hindi yan! Mapalo! Mapalo ng ulo ng aso yan! Oo nga! Magmayad agad dito. Tita, tita, anak ah! Kasi gusto ko.
Okay lang dito. Gigis lang ito lang. Dito talaga kami naglalaba before high school. Dito kami naglalaba.
Grade 3 lang pala ko.
Ano ba unang dito yan?
May karin naglabat
Pagkata!
Kasi maano yung tubig eh.
<laughs>
Ay, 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 ay. Mga tao tisip na ito.
Langoy tayo dito.
Ayan, ayan. Adatan, atan kulay red.
Ayan. Okay.
So, yan na guys, tapos na ako maglaba. Ganito lang kabilis maglaba dito sa amin. Sa bandang ilog, yan. Tapos dito, lagyan natin ng pabango. Yan. Ang paglalaba dito, one click lang. Lagay ko na lahat.
Oo ah, eh. Doon yan na lahat-lahat yan. Unahin mo na yung mga ano.
Marami naglalaba dito. Ayan, may parating na naman na maglalaba. Oh. Bawal magkalat. Yan. Tapos, babanlawan mo lang siya dito. Ganyan. Tapos, ang labada. Tama na yan.
Pindot ko na.
Okay, salamat. Ito tapagayaman tumanon. May kagata. Ito ilim mong karton. Pangilin mo na nga tao. Tama ko pa yan.
Sabi mo.